Ito mga katito bhar, oh, share ko lang sa inyo. May biyahe dito, Baguio, 4,434. Biyaheng Matnog, 10,847. Wow! Bicol Region, ang layo nito.
Good day mga katito bhar, kamusta po kayo? At bago po tayo magbiyahe sa araw na ito, may nabasa po akong comment dito na ang tinatanong niya, sabi niya, ask ko lang po Tito Bhar, malaki ba ang kitaan kapag long distance ang kuning biyahe sa Lalamove? May isa pa pong tanong dito at ang tanong niya, alin po ba mas magandang biyahe, Lalamove o Arkila po? Ayun po. At una po nating sagutin itong malaki ba ang kitaan kapag long distance ang kukuning biyahe sa Lalamove. Sa akin po, bilang matagal na din sa Lalamove at lagi akong bumabiyahe naman araw-araw, kapag long distance po yung usapan, depende po yan sa ating pupuntahan. At kagaya po nitong ipapakita ko sa inyong video na actual ko pong nakuna ng video na nagkaroon ng biyahe papunta po ng Matnog. Ito po ay sa Bicol Region. At tingnan nyo po itong biyahe na to. At kayo na din po ang mag-decide na kung makikita nyo dito kung kikita ba yung Lalamove driver kung ganito kalayo yung ating kukunin. Kasi long distance. Ito po, ipapakita ko po sa inyo.
At yan mga katito bhar, may biyaheng Matnog, 10,847. Wow! Bicol Region, ang layo nito. Ilang kilometers? 590 kilometers away. At mababago pa yan, Sorsogon, no? 10,800, sinong kukuha? Tingnan natin. Oh, may kumuha na. <laughs> Ang bira. Grabe, 10,800. Sa'yo na lang yan, Brad.
At dyan po sa nakita nating video na actual na biyahe sa Lalamove, napakalayo po ng Bicol Region, yung Matnog. So nakalagay po dyan is 10,000 plus. Ang Tandaan po natin, ang biyahe po natin sa Lalamove ay babawasan pa po yan ng 20% ni Lalamove. So sa makatuwid, ang mababawas po dyan ay nasa 2,000. Pagpalagay na 2,000 sarado yung bawas ni Lalamove. So may 8,000 pa po tayo. At ang biyahe po dyan, nasa ilang kilometers ba yan? Nasa 500 plus ano. At ang biyahe po dyan, pagpapunta ka ng Bicol, ay almost 12 hours. 10 to 12 hours, depende sa pagpapatakbo mo o kung kabisado mo yung daan. At kung yan lamang po yung ating biyahe at wala nang ibang kasabay, halimbawa, yung biyahe po na yan ay punong-puno dito sa ating sasakyan. Palagay ko wala po tayong kikitain dyan dahil unang-una sa napakalayo ng biyahe na yan, ang magagastos natin sigurong diesel dyan mga 7,000 to 8,000. Kasi po base sa aking mga biyahe, pagka yung biyahe ko po ng Ilocos, nakuha ko po yun ng pagkatuloy-tuloy mga 8 hours yung biyahe. Balikan po yun, naggas tayo ng 4,000. So pagpalagay na 6,000 yung gas natin dyan sa Bicol. Tapos may toll fee pa yan. At yung toll fee naman, sagot naman ng customer yung papunta doon. Pero yung pabalik, yun po yung sagot na natin. At kung tayo wala pong lalakarin diyan sa parte ng Bicol, ay masasabi ko po sa inyo na lugi po yung biyahe na ganyang kalayo, na wala kang makakasabay, at the same time kung wala kang lalakarin sa lugar na yan. Makikita natin na oh, ang laki, 10,000. Pero pagka binawas na po yung mga gastusin dyan, ay halos wala na po tayong kikitain. Pwede naman po tayong kumita sa ganyang kalayo o sa ganyang long distance sa biyahe. Unang-una, kung may pangarga ka na na papunta rin sa lugar na yan, sa Bicol o hindi man parehas Bicol, ay at least diyan papunta sa South na May biyahe ka na na alam mo na kayang-kaya mo pang sabayan. At syempre, pagka nasabayan mo yan, halos doble yung bayad. Yun ang kikitain mo, yung isang biyahe na yon. At yan po ay nagagawa ko na kasi may mga biyahe po ako na malalayo din. Halimbawa, yung mga biyahe ko sa Bataan dati. Ang maganda doon, bago ako kumuha ng biyahe pa Bataan, may kausap na ako doon na biyahe pa Manila. So yun po yung paraan para kumita po tayo sa long distance. At ang isa pa, naghintay ako ng biyahe papunta doon na double booking ko pa nga. So kumbaga yung mga gastusin papunta doon, diesel, toll fee, ay na-covered na po nung isa kong biyahe. At kung yan po ay magagawa natin ng ganun din nakasabay, ay talagang kikita ka po ng halos yung isang biyahe na kahit wala nang bawas yun, ay masusulo mo na po yun. Halimbawa, yung 10,000 plus na yan na booking ay may pabalik ka na na sigurado. So yun po yung kikitain mo. Halos 10,000 plus yung makikita natin dyan. At isa pa, kung halimbawa wala ka namang biyahe pero ang lakad mo talaga ay dyan sa biyahe na yan, ay kumbaga panalo ka pa rin dahil yung gagastusin mo sana papunta doon, makukovered naman ng biyahe natin sa Lalamove. Yun lamang po yung tandaan natin. Unang-una, bago tayo mag-accept sa mga booking, lalo na yung mga long distance sa ganyang kalayo, ay dapat tandaan natin, dapat kung may lalakarin ka doon na talagang doon na yung pupuntahan mo, kahit na walang kasabay, ay pwede mong kunin yan. Pangalawa, kung may biyahe ka pabalik, yun yung kukunin mo, yun yung mga kukunin mo na biyahe, yung long distance na yan. At yan po, napakita ko sa inyo yung biyahe papuntang south na ganyang kalayo. So tingnan naman natin sa papuntang north. Ito po yung biyahe naman papuntang Baguio. Panoodin nyo po.
May biyahe dito, Baguio, 4,434. At napakadami pa ng pagpipikapan. Sampaloc, pero magkakatabi lang yung pick up. Sampaloc. May Tondo, tapos may Navotas pa. Tapos dadalhin sa Mabini Street, Upper Lower Mabini, Baguio, Benguet. At may kumuha. Grabe, no?
So yan, nakita nyo yung biyahe naman ng papuntang Baguio. So napakababa din po nung biyahe na yan, tapos may mga ilang dadaanan pa. Ang hindi natin sigurado kung mapupuno yung sasakyan natin kasi may isa pang dadaanan ano. At pagka kinuha mo po yan, at kung yan din lang yung magiging biyahe mo, mas malaki po yung toll fee diyan sa papuntang norte kasi yung balikan na toll fee ay nasa 1.7 kung dito ka magmumula sa Manila. At halos magkano lang yung biyahe niyan. Babawasan pa din niya ng 20% ni Lalamove. At same scenario, kung wala kang lakad papunta dyan at wala kang biyahe pa uwi, ay nag-aabala po tayo sa biyahe na yan. Dahil talagang wala po tayong kikitain dahil halos mapupunta yan sa diesel natin, sa mga yung pagkain natin, yan. At lalong-lalo na yung maintenance sa sasakyan. Dahil sa ganyang kalayo, ay syempre, yung pudpud ng gulong at yung sa mga langis, change oil, yan. Basta yung sa pang-maintenance. Pagka bumabiyahe kasi tayo ng malayo, ay malaki din po yung nagiging maintenance ng ating sasakyan. Dito po sa na-share ko na yan ay yun po yung aking pananaw at yun po yung aking idea sa mga biyahe na ganyang kalalayo. Mas mabuti pang dito na lang tayo magbiyahe sa Metro Manila dahil nakaka-double booking naman tayo din dito. At the same time, pagka naibaba mo na yung mga biyahe dito sa Manila, ay may makukuha ka na uli na mas malapit doon sa pinagdelivera natin. So sa akin, overall, mas okay ang biyahe po na long distance kung may mga nakakasabay tayo o kung nado-double booking natin. At kung hindi po naman yan magiging double booking, ay wala po tayong kikitain dyan. Mas maganda pa rin yung babiyahe tayo dito sa Metro Manila dahil kada deliver natin ay meron kaagad tayong makukuhang biyahe. So yun lamang po yung aking mai-share. At sa mga, siyempre, sa mga bago na Bumabiyahe sa Lalamove o hindi pa bumabiyahe sa Lalamove, at least may idea po kayo doon sa biyahe ng mga long distance na yan. Tandaan po natin, dapat laging may kasabay yung ating biyahe long distance dahil hindi tayo kikita kung yan ay single booking lang. So maraming salamat po at nawa ay natutunan nyo po yung mahalaga po na matutunan natin yung mga biyahe bago tayo mag-accept dahil syempre tayo naghahanap buhay at ang gusto natin ay kumita. Kaya na-share ko po sa inyo dahil nakita ko yung biyahe na yan, agad may kumuha. So inisip ko, sabi ko siguro may biyahe na to. At ay, yung iba naman may mga diskarte naman sila diyan. Halimbawa, at yun naman po ay pinagbabawal ng Lalamove na kapag napatunayan na halimbawa kinuha mo yung booking na yan at napatunayan ni Lalamove na kinancel mo yung booking tapos itinuloy mo pa, ay matindi po ang penalty na makakaharap nyo. Halimbawa, kinancel nyo yung booking, pinakancel nyo, tapos ibabiyahe mo po pala, ay yun ay nakikita ni Lalamove dahil matitrace yung ano mo, yung location mo. Kaya ingat po kayo. Halimbawa, kinancel mo yon para walang bawas si Lalamove, ayun po ay mahigpit na pinagbabawal. Kaya nawa po ay nakapulutan nyo ng aral at diskarte yung ganitong biyahe. Kaya ingat po tayo sa ating biyahe at lagi po nating tandaan, humingi po tayo ng wisdom sa Panginoon dahil siya po ang magbibigay ng kaunawaan sa ating lahat ng mga ginagawa. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.